Kapag ba tinanggal ang isang empleyado nang hindi alam ng management, ah, yan ba ay legal or illegal dismissal? Kung ang nagtanggal ay ang H R pero hindi alam ng mga nasa taas, ganun din ba yon, legal or illegal ang ah, pagtanggal sa empleyado? Sasagutin natin yan kasi yan ang ah, question na galing sa comment ng isang ah, subscriber natin. And uh, yung sa kanya naman na tinanggal siya ng hindi alam ng H R. Yung isang nag-comment naman, tinanggal siya ng H R pero ang duda niya, hindi alam ng mga nasa taas. No? Um, bago natin i-discuss yan, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, no? Mga followers and subscribers natin dito. Okay, sa isang uh, structure kasi ng isang kumpanya, uh, normally may mga H R department yan. Lalo kapag uh, malaki ang kumpanya at yung mga malalaki talaga ang uh, kanilang setup, hindi lang H R, kundi H R B P pa talaga. No? Now, ang pag-set up ng H R department, yan ay hindi gawa-gawa lang. Yan ay kadalasan nanggaling sa isang desisyon na nag-usap-usap yung mga direktor o yung may-ari ng kumpanya. Um, ang isang kumpanya, kung yan ay isang korporasyon, dumadaan ang uh, mga desisyon sa isang uh, board uh, meeting or board resolution. Minsan hindi naman kailangan formal na formal na board talaga yan. Um, kung may-ari niyan ay Sila din na nasa board, lima sila halimbawa, kadalasan nag-uusap ang mga ang apat sa kanila o yung tatlo na nagsasabi na ito ang gawin natin, ito yung ganyan. So, lumalabas na parang decision na rin ng board kasi majority, no? Yung isang bagay gaya ng pag-set up ng isang H R department. So, yan ang usual na nangyayari. Ganon din sa mga desisyon dyan sa kumpanya, no? Yung mga desisyon na pinag-uusapan yan ng mga namamahala. Kaya niyan kung sila ay naka-board setup, yung mga majority ng members ng, ng board, no? So, kapag halimbawa may notice na naipadala sa isang empleyado na siya ay tanggal na at ang nakapirma lang ay halimbawa H R, so ang tanong kung yan ba ay alam ng mga nasa taas? Well, ang H R department presumed authorized yan dahil parte ng kanilang ginagawa yung pag-issue ng disciplinary action. Ngayon, kung duda ka na hindi autorisado ang H R sa ganyan, de, then sumulat ka. I-email mo yung, ah, H R, copy furnish mo yung kumpanya, yung management, yung mga naka-, nasa nakakataas, mga boss, no? Just to confirm or validate na talagang tinatanggal ka na nga, no? Kasi kung hahayaan mo lang yan, then of course, ah, hindi malalaman ng nasa taas kung, ah, gawa-gawa lang ba ng H R department yung pagtanggal sa'yo. Kasi kadalasan, may mga nakakaaway sa opisina at, ah, imbes na personal, ginagamit ang opisina, ang kanyang posisyon para, ah, labanan yung, ah, kapwa empleyado, no? Kung sa tingin mo may ganung, ah, sistema yan, ipaalam mo sa nakakataas yan. Ngayon, kung nalaman ng, ah, ma-, top management na tinanggal ka nga, tapos H R lang naman ang nakapirma, tapos hindi naman nila ni-recall, hindi nila pinatawag yung H R, hindi pinagalitan, hindi ka rin sinabihan na, oh, wag mong pansinin yung desisyon ng H R kasi mali yun. Wala naman kaming, ah, sinasabing tanggalin ka, bumalik ka. O, ibig sabihin, gawa-gawa lang ng H R yun. E di, i-disregard mo na lang at bumalik ka sa opisina. Pero lahat yan magsisimula sa dapat mo munang ipaalam sa pamunuan, sa top management, yung ginawa sa'yo ng H R para malaman mo kung yan ba ay sang-ayon sa desisyon ng nakakataas.
Ngayon, sa isang sitwasyon naman na ikaw ay tinanggal at sa tingin mo hindi naman H R, hindi alam ng H R ang ginawa sa'yo. Kung halimbawa, ang boss mo, si X, may H R naman kayo, pero ikaw nagising na lang isang araw, eh, may, may memo ka galing kay X na tanggal ka na raw at walang nakapirmang H R doon. So, ipaalam mo yan sa H R, no? Kung uh, totoo nga na ikaw ba ay uh, tinanggal ng uh, kumpanya at baka personal na away nyo lang yan at ginamit ng uh, boss mo ni X yung kanyang posisyon para gawin sa'yo yan. Ngayon, kung kinumpirma naman ng H R na tanggal ka nga at uh, hindi lang siya nakapirma, then ang tanong na lang kung tama ba o mali ang pagkakatanggal sa'yo. So wala nang issue sa kung ang management ba ay gusto kang tanggalin o hindi. Kasi ang ating kumpanya, eh kadalasan naman building lang din naman yan eh. Uh, mga papeles lang yan. Eh hindi naman yan nakakagalaw. Uh, ang desisyon ng ating kumpanya, eh pinapadaan yan sa mga sa mga tao, sa board, sa, ma, sa manager, sa boss, sa H R, no? So all you have to do is to check kung uh, yan din ba ang desisyon ng top management kapag uh, sa tingin mo eh may notice na hindi alam ng mga nakakataas sa nagpirma doon sa notice sa'yo. Ngayon, kung tama mang may notice, uh, kung tama man na ang notice ay pirmado lang na ganito at hindi pirmado ni ganyan, kung ang issue mo lang sa notice ay ito hindi pirmado ng boss na ganin na si ganito, o kaya ito ay hindi pirmado ng H R, well, walang kinalaman yan sa kung magiging legal o illegal ang notice ng pagtanggal sa'yo or ang desisyon ng pagtanggal sa'yo. Kasi ang uh, formalidad sa notice, kadalasan, hindi naman yan ang controlling kasi walang nakalagay sa batas na kapag ang notice mo ay pirmado ni ganito o hindi pirmado ni ganyan, ang dismissal mo ay illegal. No? Walang ganun sa batas. Nagiging legal or illegal ang uh, pagtanggal sa isang empleyado depende sa kung yan ay merong grounds or just cause for dismissal, kung yan ay disciplinary issue. Now, ang paglalabanan lagi dyan ay kung may rason ba para tanggalin ka. May just cause ba yan sa ilalim ng Article two ninety-seven ng Labor Code? Ito yung Serious misconduct, di ba? Uh, willful disobedience, gross and habitual neglect of duty, fraud or willful breach of trust, commission of a crime or offense, or analogous cause to the above. So yan ang mga dapat mong tutukan kung gusto mong ipaglaban kung tama o mali ang pagkakatanggal sa'yo. Huwag kayong masyadong mag-focus dun sa mga notice-notice kasi kahit sabihin natin na mali ang notice sa'yo or may hindi nasunod sa proseso, at best ang makukuha nyo lang dyan ay thirty thousand na indemnity in the form of nominal damages. Pero walang kinalaman yan sa kung tama o mali ang pagkakatanggal sa'yo kasi ang magiging sukatan dyan ay kung meron bang just cause ang dismissal sa'yo. So baka mamaya naubos yung effort mo kakapatunay na walang tamang pirma yung pagkakatanggal sa'yo, eh hindi mo na pala nabigyan ng pansin na dapat eh bigyan mo ng uh, magandang proof ang posisyon mo na illegal ang pagkakatanggal sa'yo, no? O yung mga issue tungkol sa pagkakatanggal sa'yo. So, in between sa mag-focus ka sa teknikalidad ng mga pirma sa papel, na kung saang department dapat ito dumaan, para sa akin, unahin mo muna mag-focus ka sa rason. Rason kung bakit ka tinatanggal. Marami sa inyo na mga nagko-comment, nakafocus doon sa hindi dapat ang H R ang pumirma, dapat hindi si ganito ang pumirma, dapat pinadaan sa H R, dapat ganon. Hindi ko sinasabing mali yung mga ganyan. Pero kung tututukan nyo yung mga ganyan at the expense of your effort para patunayan ang posisyon mo na illegal halimbawa ang pagkakatanggal sa'yo, eh sayang, useless. Kasi ang laban talaga sa illegal dismissal ay para patunayan ang rason kung bakit ka tinatanggal. Nananalo ka dyan ng malaking halaga kung mapatunayan mo ang posisyon mo na illegal ang pagkakatanggal sa'yo. Manalo ka man sa mali ang mga notice, thirty thousand lang ibibigay sa'yo dyan. Kung milyones ang claim mo, di goodbye sa milyon, meron kang thirty thousand. Parang ganun lang. No? Hindi ko sinasabi na huwag pahalagahan ang mga notice, pero kung limited ang time mo sa pagkakalap ng mga ebidensya, then i-focus mo na lang muna yan para patunayan na walang rason ang pagkakatanggal sa'yo. So with that, kung meron kayong mga dagdag na katanungan, let me know sa comment. Drop me a comment. And if you found this helpful, share, share na lang sa mga kaibigan ninyo, mga kilala ninyo.
And again, thank you for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.